Ito na yung general switch. Kabalin. Yan. Ito yung takip niya. Lalagay natin dito. Okay. Ayan, naporma na. Lalagay na lang natin yung brake circuit. At saka kukonect natin ang mga ito. Okay. Ngayon, linisin na lang natin ito. Talupan natin. Tapos, pagsama-samahin natin yung brake. Ito, ito yung ground, ito yung neutral, ito yung power. Okay. Ngayon, ito yung ground, no? Yan, silang tatlo, ah. Yung tatlong ito, pinagsama-sama ko yung ground. Ito yung main ground. Okay. Yan ang galing sa ano, main line ng ano, ng generator. Okay. Ito, nalagay na, ano, ito yung mga um, ground. Ito naman yung natural. Tapos ito yung circuit break. Okay. Tapos lalagay na natin. Ayan. Ito pa, isa pa. one hundred twenty lang yan eh. Kaya dito lang tayo gumamit. Dito sa kabila. Pero kung gusto mo two twenty, bumili ka ng ganito na double. Dito mo lagay. Gagana yung dalawa. Okay. Tapos ilalagay na natin yung main power. Nandito. Ah. Ito yung main power. Dito yan. Ito yung live talaga. Okay. Yan, nalagay na. Okay. Ready na yan. Lalagay na lang natin yung takip. Ngayon. Bubutasin natin yung dalawa kasi dito yung ano eh, circuit, circuit, circuit breaker. Okay, tapos na. Ilagyan na lang natin ng kasi yung bibili tayo ng mga switch, mga outlet. Yung wala pa, oh. Pero nakakonect na sila. Dito. Yan oh. Itong break, circuit break natin. Dalawa lang. Maglalagay pa ako ng dalawa siguro. Kasi kung padagdag ka ng halimbawa, may frigidaire.
Okay. Galing ko, no? So, nandito na naman tayo sa loob ng trailer. Nakalagay na tayo ng outlet dito. Ah, uh, yung palang general switch natin, binil, linipat ko dito. Dito siya ngayon. Ayan. Dalawa lang ang ano niya, breakers kasi walang masyadong ano eh. Okay. Turn, yan, turn off, turn off. Dati, dito siya eh. Diba? Dati dito siya. Pero maglalagay daw siya ng frigidaire dito. Kaya itong saksakan nilagay ko na lang dito. Saksakan ng frigidaire. Tapos ito naman ang saksakan ng mga mga crock pot. Tapos ito naman ang saksakan ng mixer. Ngayon, maglagay ko ng saksakan sa labas. Bubutas tayo dyan. Kasi pag nagbabarbecue ka, kailangan mo ng electric fan para yung usok. Tama init. Okay. Ito. Ang tama dyan. Hindi mo tatamahan. Okay. Nalagay na natin yung outlet.
thirty this morning.
Okay, tapos na, kabalen.
two point three high tide, seven eleven this evening.
Ito.
Your sunset, six thirty-five.
Mayroon na tayong saksakan dito. Ayan.
Tomorrow sunrise, six thirteen A M.
Tapos ito ang saksakan ng generator.
Orchid Land Surf is open today till five P M Have a great Wednesday.
Ayan.
That's the Dock nine Orchid Land Surf Update.
Mayroon na rin tayong air condition na linagay ko.
You're riding the airwaves on your classic hit station, B ninety-seven East Hawaii and B ninety-three West Hawaii.
Nilagyan ko ng takip para hindi nabibilad. Yan.
B ninety-seven Hilo, B ninety-three Kona.
Okay na. Sa loob, tignan natin. Ito, dito ko lang pinadaan yung kanina. Bumutas ako dito. Ayan. Ito naman, yung para sa labas yun eh. Ito naman para sa frigidaire. Dahil may frigidaire dito. Sabi ni Bossing, kaya pinalipat niya yung ano, bini, kinat, inalis ko lahat yung ulit yung mga, mga din, yung kuryenteng dito niya pinalipat, yung generator, I mean yung general switch. Yan.
Tapos yung general switch, ayan ang main line niya. Yan. Punta sa generator, yung kanina, yung nasa labas. Siyang magbibigay ng ano yan, juice. Lilipat na dito, yan. Tapos pupunta sa mga outlet. Yan, outlet. Sa ilaw. Okay. Ito ang generator natin. Ano yan? seven thousand watts, yan, oh. Kaya isang bahay pwede niyang ano, bigyan ng kuryente. Ayos! Ngayon, linisan na natin yung mga kalat. Pinagtrabahuan. Baka magsalita si Bossing. Okay. Okay. Ganda yung panahon. Next project. Itong F one fifty. Napalitan natin itong transmission. Ito ang luma. Natanggal ko na. Transmission cooler. Ito ang bago. Yan. At yung mga line. Papalitan natin lahat. Yan. Natanggal na. Kasi medyo kinakalawang yung line.
Boston, More Than a Feeling, B ninety-three, B ninety-seven, and four playing a long time right before that, which is kind of almost three songs <laughs> if you break it down that way.
So, umorder ako ng bago sa Amazon.
And let's do the last three four by four coverings of by using they stop.
Okay.